Alright mga tol, so simulan natin ang pagbili ng drinks dito sa Macgoy. At syempre, teleport tayo sa food park.
Ang galing!
Dito yan sa P N. So bibili tayo ng fried noodles ni ate. So yan, ako, napakabisa niyang fried noodles na yan. Syempre kung may fried noodles, kailangan meron din takoyaki yan.
Mex, mekos na ni pinsan!
So yun no, shout shout sa'yo kuya. At ayan yan, ako naispatan ng aking my loves. Food trip na naman tayo niyan. So yan, sinubukan pa ako ng aking my love.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
So ganyan ako kalablab niyan. <laughs> So syempre yan, dito yan sa food park sa P N Cavite City. So yan yung nabili natin yung fried noodles, may toppings na siomai. At yung takoyaki, yan, napakabisa niyan mga tol. So sa bahay na kami kumain at medyo umambon eh. Baka mabasa yung dalawang chikiting. So yan, goods na goods yung fried noodles at yung syempre yung takoyaki. So paano mga tol, bogchi muna tayo ah. Ingat!